News.
Sa iba pang balita, hinimok ng Department of Agriculture Regional Field Office two ang pagbibigay ng tamang detalye sa pagrerehistro ng Registry System for Basic Sectors in Agriculture. Ito ay sa kadahilan ng ilang mga magsasaka sa buong lambak ng Cagayan ang hindi nakatanggap ng kanilang financial aid. Dagdag pa ni R D Aquino na ang mga discrepancies sa registration ay nagiging dahilan ng mga delays sa pagbibigay ng tulong. Ilan din sa mga problemang nakikita ng kagawaran, ang ibang magsasaka ay mayroong multiple R S B S A entries sa ilalim ng iba't ibang pangalan o ang kanilang mga I Ds ay inconsistent ang birth dates. Binigyang linaw din D A Regional Field Office two, Regional Executive Director Doctor Rosemary Aquino na ang mga magsasaka na rehistrado sa R S B S A lamang ang makakakuha ng naturong tulong ng naturong tulong pinansyal. Kabilang din sa financial aid ang may-ari na hindi bababa sa dalawang hektarya ang sukat ng palayan na rehistrado rin ng R S B S A.
I F M News.